Hi. Hi. Hello. Uh, uh, picture, with Picture. Smile. Mm. Beautiful eyes. Uh, Beautiful eyes. I see. I see. B. Wow. Kuchinta. Uh. Yummy kuchinta. B. Uh. bingit be? si mama B. Ay, wala na. Hurot na. Sayo na po siya. Yahan na na. Para mabusog. Muna uh, yung makaon. Halang na. Junk foods man na. Magsakit inyong tummy, Ana. Kauna na na. Yummy. Yummy. Oh. Ang bata na makulit. Ang bata na makulit. Naapay ating abadlongon. Mahulog ka ha? Mahulog. Hinay po lang, Opo. Opo. Yummy, yummy. -hmm. Mm <laughs> oh, nasa, na. <laughs> <laughs> Tagdiin lang. Hatag sa iya, hatag. Eh, dili na siya magpahungit. Gusto niya siya lang. Mm. Bala, magkabulingit na siya. O, oh na. Kauna na, kauna. Kisa naghatag, anak? Ha? Kisa naghatag, anak? Makaon? Abo, nakita ako yeah. Si nanay. Uh, si nanay apostol. Uh, uh, e. um, Nag-thank you mo. Nag-thank oh, you, Wala nag-thank you. Nag-thank you daw yung si Sai Sai, oh. Nag-thank you! Nag-thank you ka, Sai? Thank you. Oh. Thank you! Oh, this is, eh. Thank you. Hmm. Okay. You know, hot ba <gasps> na? Mama, please. Ay, ayo lagi na kay junk foods na. Sakit yung munti yan, anak. Mm. Laog, okay. ikaon yun, oh. Inom tubig, ha? Inom tubig daghan ha, ini guman ha. Ha. Bye. Bye-bye na bye-bye. Bye-bye, say. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you. Blankies, blankies. Uh, beautiful eyes. Mm. Uh,